Sa isang maliit na baryo sa lalawigan ng Batangas, naninirahan si Ernesto. Isang batang lalaki na may simpleng pangarap na makalabas ng kahirapan at makapagsimula ng sariling negosyo. Anak siya ng magkasintahang magsasaka na si Mang Lito at Aling Rosa, na araw-araw nagtatrabaho sa bukid para lamang mabigyan ng pagkain ang kanilang apat na anak. Lumaki si Ernesto sa bahay na yari ng kahoy at pawid, kung saan ang kuryente ay minsan lang umaabot. Kahit ganito, masaya siya dahil kahit mahirap, buo ang pamilya niya at may pagmamahalan. Tuwing umaga bago pumasok sa eskwela, tinulungan niya ang kanyang mga magulang sa pagsasaka at pag-alaga ng manok. Ngunit palaging nasa isip niya ang pag-angat sa buhay. Nang magdiwang si Ernesto sa kanyang 18 kaarawan, nagpasya siyang magpunta sa Maynila upang maghanap ng trabaho. Hindi madali ang buhay sa lungsod, lalo na sa mga unang buwan niya doon. Sa isang barong-barong sa gilid ng karsada siya naninirahan, kasama ang ilan pang mga migrante. Hindi siya sanay sa gulo, traffic at malamig na pakikitungo ng ibang tao. Pero determinadong magtagumpay si Ernesto. Kaya araw-araw siyang naglalakad ng ilang kilometro para mag-apply sa iba't ibang kumpanya. Isang araw, may nakitang poster na naghanap ng janitor sa isang malaking gusali sa Makati. Nag-apply siya at kahit kulang sa edukasyon, tinanggap siya dahil sa magandang disposisyon at katapatan. Gabi-gabi, makikita si Ernesto na naglilinis sa loob ng gusali. Hawak niya ang kanyang walis timba at nililinis niya ang mga sahig, bintana at mga hagdanan. Nakikipagbati siya sa mga security guard at receptionist. Isa sa mga kaibigan niya ay si Aling Nena, ang receptionist. Sa tuwing may pagkakataon, kinikwentuhan nila ang mga pangarap at pag-asa. Ernesto, alam kong hindi madali ang buhay mo dito, pero huwag mong kalimutan ang pangarap mo. Sabi ni Aling Nena. Minsan habang nagwawalis sa lobby, may isang matandang lalaki na nakaupo sa bench. Nakatingin siya kay Ernesto at ngumiti. Anak, ang walis na yan ay parang buhay mo. Madalas maluma, madalas mapalitan. Pero kung gagamitin ng tama, linis ang hatid. Wika ng matanda. Naantig si Ernesto sa salitang iyon at lalong nagningning ang kanyang pangarap. Hindi nagtagal, nag-ipon si Ernesto ng maliit na halaga mula sa sahod bilang janitor. Bumili siya ng mga panlinis, mop, sabon at iba pa. Isang araw, naglakas loob siyang maglinis ng isang maliit na opisina sa labas ng kanyang trabaho. Mula sa iisang kliyente, unti-unting dumami ang mga tumanggap sa kanyang serbisyo.
Hindi naging madali ang lahat. Maraming beses siyang napagod, nadapa at napahiya. Ngunit tuwing naiisip niya ang kanyang pamilya, lalo siyang nagsusumikap. Dumating ang mga panahon na nahirapan ang negosyo ni Ernesto. May mga kliyenteng hindi nagbayad, may mga kompetensya na mas mababa ang presyo. Minsan, tinanggihan siya ng isang malaking kumpanya dahil sa kawalan ng sapat na kapital. Ngunit sa kabila nito, hindi siya sumuko. Dumalo siya sa mga libreng seminar, nagbasa siya ng mga libro tungkol sa pagnenegosyo at humingi siya ng payo sa mga kaibigan. Habang patuloy na lumalago ang maliit na negosyo ni Ernesto, nakilala niya si Ginoong Reyes, isang negosyanteng matagumpay sa larangan ng serbisyong paglilinis. Nakilala nila ang isa't isa sa isang seminar tungkol sa pagnenegosyo sa lungsod. "Ernesto, napansin ko ang sipag mo," sabi ni Ginoong Reyes. "Kung gusto mo, tutulungan kita kung paano palaguin ang negosyo mo." Hindi makapaniwala si Ernesto. Para sa kanya, ang tulong mula sa isang negosyanteng galing lungsod ay isang malaking biyaya. Tinuruan siya nito kung paano magplano ng budget, paano mamahala ng empleyado, at paano palawakin ang client base. Gamit ang mga natutunan, inayos ni Ernesto ang sistema ng kanyang kumpanya. Nagkaroon siya ng mas maayos na payroll system, nag-set ng mga training para sa mga tauhan, at nagsimulang mag-invest sa mga mas modernong kagamitan. Gamit ang mga natutunan, inayos ni Ernesto ang mga sistema ng kanyang kumpanya. Nagkaroon siya ng mas maayos na payroll system, nag-set ng mga training para sa mga tauhan, at nagsimula siyang mag-invest sa mga mas modernong kagamitan. Dahil sa kanyang sipag at disiplina, dumami ang kanyang kliyente. Minsan, tinawag siya ng isang malaking kumpanya upang magbigay ng serbisyong paglilinis para sa kanilang opisina. Napuno ng saya ang puso ni Ernesto. Hindi lamang siya simpleng janitor na naglilinis. Siya na ngayon ay negosyante. Ngunit, hindi nawala ang pagsubok. Isang araw, dumating ang isang kumpanyang kakumpetensya na nag-alok ng serbisyo sa mas mababang presyo. Maraming kliyente ni Ernesto ang lumipat. Dahil dito, nagdesisyon si Ernesto na pag-ibayuhin ang kalidad ng serbisyo. Nagpatupad siya ng mas mahigpit na pagsusuri sa mga empleyado at sinigurong malinis at maayos ang bawat trabaho.
Nagbigay siya ng promosyon sa loyal na mga kliyente at sinigurong malugod ang pakikitungo ng mga tauhan niya. Unti-unting bumalik ang tiwala ng mga tao habang lumalago ang kanyang negosyo. Hindi nakalimutan ni Ernesto ang kanyang pamilya sa probinsya. Bumalik siya sa kanilang baryo dala ang mga naipon niyang pera. Napakaganda ng ngiti sa mga labi ng kanyang mga magulang nang makita nila ang bahay na itinayo niya para sa kanila. Nangako si Ernesto na patuloy niyang pag-iibayuhin ang kanilang buhay at hindi niya sila iiwan. Ngayon, si Ernesto ay may sariling kumpanya na nagbibigay trabaho sa maraming tao. Maraming kapwa niya manggagawa sa lungsod ang kanyang natutulungan. Palagi rin niyang sinasabi sa mga empleyado niya, "Walang maliliit na trabaho basta ginagawa mo ng buong puso at may pangarap." Patuloy siyang nagsasanay at nagturo sa mga kabataan tungkol sa disiplina, tiyaga at pagnenegosyo. Mula sa kanyang maliit na barong-barong sa tabi ng kalsada, unti-unting naitatag ni Ernesto ang pundasyon ng kanyang negosyo. Sa araw-araw na pagtatrabaho, madalas niyang dalhin ang kwento ng kanyang buhay sa mga kausap. Isang paraan upang makahanap ng inspirasyon sa kabila ng pagod. Isang umaga, habang nagwawalis siya sa isang opisina, napansin niya si Aling Nena na may dalang mga papel. Lumapit siya. "Aling Nena, okay po kayo? Mukhang maraming trabaho ka ngayon." Wika ni Ernesto. Ngumiti ito. "Oo, Ernie, ang dami ng kailangang ayusin. Pero alam mo, masaya ako kahit ganoon. Patuloy pa rin ang buhay." Napasulyap si Ernesto sa bintana. Sa likod ng mga gusali, naroon ang mga bata na naglalaro ng taguan at tumbang preso. Naalala niya ang mga panahon na siya rin ay ganyan. "Aling Nena, pangarap ko po na magkaroon ng sariling negosyo balang araw. Hindi na po ako gagawa ng ganito." Sabi niya ng may determinasyon. Napangiti si Aling Nena at hinawakan ang balikat niya. "Makakamit mo yan, Ernie. Basta, huwag kang susuko." Isang araw, tumawag sa kanya ang isang malaki at kilalang kumpanya sa lungsod. Nais nilang subukan ang serbisyo ni Ernesto para sa paglilinis ng kanilang mga opisina.
Ernesto, kailangan namin ng tao na maasikaso at mapagkakatiwalaan, ang sabi ng tagapamahala ng kumpanya. Hindi makapaniwala si Ernesto. Ito ang unang pagkakataon na maging kliyente niya ang isang kumpanya na kasing laki niyan. Sa tulong ng Ginoong Reyes, inihanda niya ang lahat mula sa mga kagamitan, tauhan at mga plano sa pag-manage ng trabaho. Matapos ang ilang linggo, naging matagumpay ang kanilang proyekto. Ang kumpanya ay nagbigay ng positibong feedback at nagrekomenda pa siya sa iba. Ngunit, hindi mawala ang mga pagsubok. Sa isang gabi, may isang tauhan ni Ernesto na nagkulang sa trabaho. Nakalimutan niyang linisin ang isang bahagi ng gusali, kaya nagreklamo ang kliyente. "Ernesto, hindi pwede mangyari ito. Kailangan natin ayusin kaagad," sabi ni Ginoong Reyes. Naiinis si Ernesto sa sarili. Alam niyang dapat ay mas maayos ang proseso sa pagtuturo ng mga tauhan. Agad siyang kumilos. Nagdaos siya ng pulong kasama ang kanyang mga empleyado at ipinaliwanag niya ang kahalagahan ng bawat detalye sa trabaho. Kung may maliliit na pagkukulang, naapektuhan ang buong negosyo, paliwanag niya. Nangako siya na hindi niya mauulit ang pagkakamali. Minsan, may dumating na proyekto mula sa isang bagong kumpanya. Nag-alok sila ng malaking kontrata pero may hinihinging deposito bilang patunay ng kakayahan. "Paano natin makakaya ang deposito, Ernesto?" tanong ni Jojo, ang security guard. Ngumiti si Ernesto. "Ito ang pagkakataon natin. Hahawakan natin ito ng buong puso." Nagpupursige siya na maghanap ng dagdag na puhunan mula sa mga kaibigan, mentor, at kahit sa bangko. Matapos ang ilang linggo, naipon niya ang pera at natanggap ang kontrata. Dahil sa malaking kontrata, lumaki ang kumpanya ni Ernesto. Nakakabili siya ng bagong van, bumili ng mas modernong kagamitan at nagkaroon ng mas maraming empleyado. Isa sa pinakamasayang araw niya ay nung pinuntahan niya ang probinsya dala ang bagong van. "Nanay, tatay, ito po ang van na pagninegosyo natin," sabi niya habang nakangiti. Napaluha ang kanyang mga magulang sa tuwa at pasasalamat. Hindi nagtagal, dumating ang kumpanyang may mas mababang presyo at mga promosyon. Naging mahirap para kay Ernesto ang panatilihin ang mga kliyente. Kahit ganoon, hindi siya nagbaba ng kalidad ng serbisyo. Mas pinagtibay niya ang training at pagpapahalaga sa mga tauhan.
Nagbigay siya ng mga loyalty programs para sa mga matagal niyang kliyente. Dahil dito, unti-unting naibalik ang kanilang tiwala. Ngayon, hindi lang para sa sarili ang pangarap ni Ernesto. Nais niya makatulong sa mga taong kapareho niyang nagsisimula sa kahirapan. Nagtayo siya ng maliit na training center kung saan tinuruan niya ang mga kabataan ng mga kasanayan sa paglilinis at pagnenegosyo. Hindi madali ang buhay, pero may pag-asa, sabi niya sa mga estudyante. Isang araw, nagpasya si Ernesto na bumalik sa kanilang baryo dala ang maraming biyaya. Nakita niya ang bagong bahay, mga ayos na kalsada at mas masiglang pamayanan. Lahat ng ito dahil sa tiyaga at pananampalataya, sabi ni Ernesto habang nakatingin sa bukang liwayway. Sa wakas, naabot ni Ernesto ang kanyang pangarap. Mula sa isang simpleng janitor, naging isang matagumpay na negosyante siya. Ngunit sa puso niya nanatili ang pagiging mapagkumbaba at ang pagpasasalamat sa mga taong tumutulong sa kanya. Isang gabi, habang nagwawalis sa kanyang opisina, napansin niya ang isang lumang walis sa sulok. "Parang buhay ko," bulong niya. Simpleng bagay pero mahalaga sa paglilinis. Napasulyap siya sa bintana. Sa likod ng mga ilaw ng lungsod, nakita niya ang mga tao na patuloy sa kanilang paglalakad. Bawat isa ay may kanya-kanyang pangarap. Isang umaga habang naglilinis si Ernesto sa kanyang opisina, nakita niya ang lumang litrato sa drawer ng kanyang mesa. Litrato niya noong bata pa siya kasama ang kanyang mga magulang sa probinsya. Pinisil niya ang larawan ng mahigpit. Dinala niya sa kanyang puso ang mga alaala at hirap at pagmamahal. "Nay, Tay, hindi ko po kayo bibiguin," bulong niya. Napaluha siya habang iniisip kung paano siya nagsimula sa isang simpleng buhay. Ngunit ngayon ay nakapagtayo siya ng pangarap para sa buong pamilya. Hindi na rin naging madali ang buhay pag-ibig ni Ernesto. Sa dami ng oras sa trabaho, madalang na siyang kapiling ang kanyang kasintahan na si Marikit. "Minsan parang hindi na kita nakilala, Erne," sabi ni Marikit nung isang gabi.
Pasensya na, Marikit. Nagsisikap lang ako para sa kinabukasan natin. Tugon ni Ernesto. Napilitan silang maghiwalay pansamantala dahil sa mga pangyayaring hindi nila kontrolado. Ngunit nangako si Ernesto na babawi siya at ipakita na kaya niyang pagsabayin ang pamilya, negosyo at pagmamahal. Matapos ang ilang buwan, muling nagtagpo ang landas nila ni Marikit. Mas matatag at mas handa si Ernesto na harapin ang buhay kasama siya. Nagplano sila sa kanilang kasal sa isang maliit na pagtitipon na puno ng kasiyahan at pasasalamat. Sa pag-asang magtayo ng malaking kumpanya, sinimulan ni Ernesto ang pag-aaral ng mga bagong kurso tungkol sa negosyo at pamahala. Nagsimula rin siya magplano ng pag-expand sa iba pang lungsod. Hindi lang tayo paglilinis, Marikit. Gusto kong tumulong sa maraming tao, sabi niya. Dumating ang matinding pagsubok nang pumasok ang pandemya. Nalugi ang maraming kumpanya at unti-unting bumagsak ang negosyo. Erne, paano tayo makakaligtas? Tanong ni Marikit. Ngunit hindi nawala ng pag-asa si Ernesto. Nag-adjust siya ng bagong kalakaran, nag-offer ng disinfection services at online consultations. Mula sa maliit na negosyo, unti-unting naka-adapt sila sa bagong sistema. Dahil sa sipag at galing ni Ernesto, lumakas ang kanilang kumpanya kahit sa gitna ng pandemya. Maraming kumpanyang nangangailangan ng mga cleaning at disinfection services ang lumapit sa kanila. Nakakatuwa, no? Sabi ni Marikit. Hindi tayo sumuko. Ngumiti si Ernesto. Laging may pag-asa, basta't kasama kita. Isang araw, bumalik si Ernesto sa probinsya. Dala ang mga regalo para sa mga kapitbahay at pamilya. Nagtayo siya ng maliit na community center kung saan pwedeng magtulong-tulong ang mga tao sa pag-unlad. Narito na tayo para magbigay, wika niya sa mga tao. Sa pagtatapos ng kwento, natutunan ni Ernesto na ang tunay na kayamanan ay hindi lamang pera, kundi ang pagmamahal, tiwala at pagtulong sa kapwa. Nakatira siya ngayon sa magandang bahay kasama ang kanyang pamilya, ngunit ang puso niya ay nanatiling mapagkumbaba.
Matapos ang pandemya, nagkaroon ng bagong oportunidad si Ernesto. Nakipag-ugnayan siya sa mga hospital at eskwelahan para magbigay ng paglilinis at sanitation services. Nag-aral siya ng mas mabuti tungkol sa kalinisan at kalusugan upang mas mabigay ang tamang serbisyo. "Marikit, ito ang susi sa pag-usbong ng negosyo natin," paliwanag niya. Naglaan si Ernesto ng oras at pera para sa mga training workshop sa kanyang mga tauhan. Tinuruan niya sila ng mga wastong pamamaraan sa paglilinis, paghawak ng mga kemikal at pagiging maayos sa oras. Isang araw, habang nagtuturo siya sa mga empleyado, napatingin siya kay Lito, isa sa mga matatagal na niyang nakasama. "Lito, salamat sa lahat. Hindi tayo makarating dito kung wala kayo," sabi ni Ernesto. Ngumiti si Lito. "Ernesto, ikaw ang dahilan ng pagbabago namin." Hindi naglaon, nakatipid si Ernesto upang maitayo ang pangarap nilang bahay sa lungsod. Hindi na barong-barong, kundi isang maaliwalas at matibay na tahanan. Kasama ang kanyang pamilya, nagplano sila kung paano nila ito ipapaganda. Sa araw ng paglipat, puno ng ligaya ang buong pamilya. Bukod sa negosyo, naglaan din si Ernesto ng oras upang mag-organisa ng mga libreng workshop para sa mga kabataan sa kanilang lugar. Itinuturo niya ang kahalagahan ng sipag, disiplina at pananampalataya. "Kung kaya ko, kaya rin ninyo," palagi niyang sinasabi. May mga araw na pagod na pagod si Ernesto at gustong-gusto na niyang sumuko. Ngunit tuwing naiisip niya ang mga batang nangangarap, ang mga magulang niyang patuloy na sumusuporta at ang mga empleyadong umaasa sa kanya, muling bumabangon ang kanyang loob. Naging mas mahirap ang relasyon nila Marikit nang dumami ang obligasyon at responsibilidad. Isang gabi, nagkaroon sila ng matinding pag-uusap. "Marikit, hindi kita naisaktan," sabi ni Ernesto. "Nakakapagod na ang lahat, Erne. Gusto ko lang maramdaman na kasama mo ako," sagot ni Marikit. Nagkasundo sila na maglaan ng panahon para sa isa't isa. Nagdesisyon silang magbakasyon sa probinsya upang muling mapalalim ang kanilang relasyon.
Doon, muling naalala ni Ernesto ang kanyang mga unang pangarap at kung bakit siya nagsimula. Nagpasya siyang mas maging balanse sa buhay, sa negosyo, pamilya at sarili. Sa pagtatapos ng kwento, muling hawak ni Ernesto ang lumang walis sa kanyang opisina. Naiisip niya na parang walis ay simbolo ng kanyang buhay. Kailangan ng sipag, tiyaga at tamang gamit upang magdala ng linis at kaayusan. Sa bawat hagod, may bagong pag-asa. Bulong niya.